hello guys! Welcome to my vlog with Yogi Kai. <laughs> oh, nalawawang kami na. Oh, enjoy, enjoy ang e-bike. Pupunta kami sa, saan tayo pupunta sis? Ring City! Ring City. City! Oh, may meet up kami ni Stella. Pinay in Pakistan. Napatod unay mo. <laughs> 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 Nagtudtudo mo nga E-bike lang mo at dala. Oh, hello guys, welcome to my vlog. Kaya, ano kayo ko! di kami kwan save mo ron. Hmm. balon-balon mga pandisal. Ayan na ka pala tanga, kwan, herald! Ang oh, mga mula ngayon na nagbayag. Pabintas ka, na si... ka, Beshi. Ay, kanya na basa sa ak. Ang ni si Mang Kwetan ni Ralph. Shout out kay Ralph Channel. Apo sa balik ti Kwamon, ti Magandan, Channel mo sis. Kanga jobs in ka Kwan, hope jobs in away. Ito Ay, so Ayan, shout out guys. <laughs> Nagkitang magbeshi. Yeah. <laughs> Hi, kailangan ko magtanong. Hindi mo 'ton. oh Nakablog kami manan. Hi everybody. Hi. So, welcome to our vlog. Let's <laughs> <laughs> uh, i-save natin ang materya sa ano vegan. <laughs> Oy. Okay. Nagkagura itilo uh, na? na tapay. Ah, nagpasa ka? Uh, nag so sa Kasi kung nakusap sa na. Rain or shine! Alak <laughs> ayat, <laughs> <laughs> <laughs>